Ayan ang napapala sa kaka-gym. Hindi na makaligo ng kanya.
Ayan, ang hirap pala pag baguhan ka palang magbubuhat ano, sa gym. Sobrang sakit pala ng katawan pero walang susuko, tuloy-tuloy pa rin. Kasi gusto nating mag exercise, siyempre gagawin talaga natin ang lahat. Ayan, sakit ng katawan ko, pang-apat ko na na araw ito. Sakit ng katawan ko. Basta sa pagligo nga, di na ako makaligo. Pagbihis, mahirapan ako. Kaya ito, mabuti na lang at nandito si Mrs. Suportado sa aking ginagawa.
Ayan ang napapala sa kaka-gym.
Ayan.
Hindi na makaligo ng kanya. Mamaya mag-gym ka ulit, no? Araw-arawin mo. Bakit nakatalikod?
Ayan, kaya sa mga mister, ating mahalin ang ating asawa kaya sa oras ng ating kagipitan na kailangan natin, tulad nito na hindi ako makasabon sa ulo ko dahil sa pag-gym.
Ha?
Tingnan mo kung sino yung ating katuwang kundi si Mrs. pa rin. Ayan, kailangan nating mahalin ang ating asawa.
Yung tainga mo. Yung tainga. Sus, hindi makaabot sa tainga.
Ayan na. Kasun ka na ni.
Dali. Tagal-tagal ng bata na to.
Oh. Tingnan mo yan, tulak. Ay, tulak. Aray ko.
Diyan, masakit? Masakit. Masakit diyan?
Pag ganun yan. Ay ko.
Tap. Ah. Sakit?
Swerte. Bakit tayo makapreno?
Eh.
Huwag na ano yan. Insert ko. Ay, lang yung sinturong ko.
Malay ko, hindi ko nakikita.
Ay, naku. Ayan, kung natapos nyo ang aking video, please subscribe, follow, like, and share.
Tinago na nga nila.
Maraming salamat po. Bye-bye. Love you all.